Good morning sa inyo guys! Pupunta pala tayo sa pinakailalim ng barko para tignan yung angkla kung paano umangat for today's video!
Yan yung angkla ng barko guys, oh.
Tara, samahan nyo muna yung kalbo mag-exercise, walkathon para mas lalong magutom, sabay food trip malala. Let's go! So ayun na nga guys, try ko na rin bilangin kung makakailang lakad ako mula dulo ng barko namin hanggang harapan. Sheesh!
Yan lang yung ang angkla ng barko. Pero tingnan mo kalaki yung barko. Sheesh! Haba din guys.
Grabe, ilang hakbang kaya yung aabutin ni Kalbong Seaman sa haba niyan, abangan. Ayun si Eagleman, nagpa-picture kagad sa mga brand new nating L C o mas kilala sa tawag na propeller.
Si Eagleman guys, oh. Nanliit eh, oh. Yan ang hélice ng barko guys, purong tanso yan. Tapos dyan siya nakakonect hanggang doon. Papunta naman yan ng engine room.
Eh ang tanong, asan na kaya yung mga pinaglumaan? Junk shop is waving, money money. Kung nakikita nyo rin guys, dyan pala nakapatong yung buong barko namin sa maliliit na blocks, antibay, hindi basta-basta humihiwalay. Oh she!
Sheesh!
Kaya pala pinababa kami dito ni Boson guys para lang tignan yung angkla kung hindi sasabit habang inaangat. Easy job, dollar na agad. O diba, minsan talaga madali yung trabaho dito sa barko tapos yung food trip madami. Omsim! First time ko lang din pala makakita nito guys, kaya tara panoorin natin sabay kain.
Ayun na guys. Grabe. Ayun na guys.
Pabilisin natin ng konti guys, medyo gutom na kasi yung kalbo. Alright! Ganun lang kadali guys, wala naman naging problema sa pag-angat. Tapos dito naman sa kabila, dalawa kasi yan, kaliwa at kanan. Okay, tapos na yung trabaho, sunod, lakad naman pabalik. Binilang ko na guys kung nakailang hakbang ako. Mula dito sa unahan ng barko, dyan sa pula na jumbo, balbas baw kung tawagin. Hanggang dito sa likod, lumagpas pa ako ng konti sa may L C, naka two hundred forty-five na lakad ako, grabe, ang haba, oh she! Dahil dyan, dumami tuloy yung gutom ni Kalbong Seaman T V, kaya let's eat! Eh, napakaangas par, pagkatapos maglakad-lakad, ngayon naman food trip! Merong scrambled egg, tapos yung nandito, tonkatsu, re-refillan na yan ni Mesman. Sweet corn at asparagus, samahan mo pa ng patatas at pansit. Kung medyo diet ka naman, pwede ka din dito sa mga gulay-gulay, pili lang mga suki. Eh, mukhang masarap yung ginawang dessert ni Mayor, may cookies at cherry. Eto na yung mga napiling pagkain ni Kalbong Seaman T V, chibuga na!